Good afternoon, guys. Ito, pakain tayo sa mga alaga natin. Ayan, medyo malalaki na sila. Ayan yung mga anak ng ating Red Santa Claus. Tapos ito, yung ating panda. Ayan, kung nakikita nyo. Tapos ito yung mga female ng ating Red Santa Claus at saka yung nag-iisa nating Electric Blue Moscow, yung EBM natin. Itong ating yellow tail mosaic YTM. Tapos ito mga kal natin yan. Mga kal na anak yan ng ating Red Santa Claus. Tapos iyon yung anak yan na nito ating YTM. Yung isang malaki natin dyan na inahin. Ayan yung naging anak niya. Ayan po, kung nakikita nyo, ayan. Kasi nagre-reflect na sa ano na tubig eh. Kaya nakita ba? Ayan, ayan yung mga naglalangoy yan. So ayan sila guys, medyo malalaki na. Yung albino full red natin na andun sa kabila eh. Halos ganito na rin yung kalalaki. Malaki rito ng konti kasi magkasunod lang po sila nung pinanganak nun. Mga yan. Halos ganyan na rin kalaki. Magkasunod sila kasi nun araw lang ang pagitan nila. So meron tayo dun mga 11 pieces ata yun. Dun tayo mga sana may lalaki kahit na isa lang. Para hindi na tayo bibili ng ano. Pag mag-start tayo doon mag-breed. So ito ayan kanina na linis tayo ng ano nila, bagong palit ang ating mga tubig. So ayan, pinapalitan natin every week. Weekly natin sila pinapalitan. So ayan. Wala tayong mahanap ngayon ng mga live foods kasi dahil tuyo yung mga kanal dun sa bukid eh. Hindi naman tayo nakaka-order pa ng live food sa ano online. Sa pag ano, try natin kasi mas maganda pagka live foods kasi mas maganda yung ano ng kulay nila habang tumatagal. So maganda yung pagkatingkad pagka live foods yung pinapakain.
So ayan guys, sana na enjoy nyo ating mga guppies. At nasa tayong papakain naman tayo ng mga manok natin dito na alaga. Tsaka yung mga ibon. So hanggang dito na lang muna guys. Thank you for watching at God bless.